Hello, what's up Kapada? For today's video ay tara samahan nyo naman akong linisan itong aming mini garden. Bago ko nga simulang linisan itong aming mini garden mga kapada, ilalabas ko nga muna itong aking mga sinampay sa loob ng bahay. Ay, isu agarot! May mangilan-ngilan nga pala akong tanim dito mga kapada sa aming harapan dito nga sa aking mini garden. Mula sa dot nga kunada. Naisipan ko na linisan ito mga kapada kasi nga naman may kakapalan na ang kanyang muka. Huy, wag ganun. Dahil nga dito sa aking mini garden ay medyo makapal na nga ang mga damo. Lilinisan ko na nga ito mga kapada at hindi ko nahihintay na ahas nga yung sumalubong sa akin kapag nga pupunta ako rito. Sa totoo lang mga kapada, hindi ko nga alam kung i-upload ko nga ba itong video ito kasi nga nung nakaraang naglinis nga ako sa aming loob ng bahay ay mayroon nga akong basher. Ang sabi niya nga doon mga kapada, iba nga ang nagagawa ng pagbablog kahit nga tamad ay nagiging masipag. Although nilagyan niya nga ito ng joke pero para nga sa akin ay seryoso iyon, huy. Ito nga lang yung masasabi ko sa inyo mga kapada sa aking mga basher. Abay kung hindi ko nga lang pinasok itong pagiging content creator ay hindi ko nga kailangang i-video ang aking mga ginagawa. Imbis nga bumiiti trabaho kat bumayag pa ay kabibideo. Kaya sa mga basher ko dyan na nagsasabi nga masipag nga lang ako sa video ay totoo naman. Kaya kung ako sa'yo mag-video ka na rin nang sa ganun sumipag ka rin tulad ko, huy. Alam niyo mga kapada, dito nga sa Pinas napapansin ko nga na gumawa ka nga ng mabuti ay may masasabi at masasabi pa rin sila. Kaya nga sa mga basher ko dyan ay tuloy-tuloy nyo nga lang ang panonood ng aking mga video. At least bibuyaan nyo latta. Para mas lalo ka pang matuwa nga sa pangbabash sa akin ay ito na nga ako at nagtatamad-tamaran na naman. Agugat ka manon. Huwag na nga kayong magalit sa akin mga kapada kung nagsisipag-sipagan nga ako dyan sa aking mga video. Huwag kayong mag-alala at dahil minsan ay tamad rin ako. Depende kami mo dayjay. Kaya kung ako sa'yo, kisa nga mag-bash ka dyan ay gumawa ka na nga lang din ng mga gawaing bahay dyan sa bahay ninyo. Bagpay. Isa nga rin palang rason mga kapada kung bakit nga ba nilinisan ko to ay dahil nga sa mga tinanim ni mama na sili. Dahil nga ito ay malalaki na. Isinabog niya nga lang ito sa isang tabi at dikit-dikit nga ang mga sili. Kaya nga ang gagawin ko ay papalakay ko pa, amom ay jay. Isi-separate ko nga itong mga to mga kapada para nga ilagay sa polyethylene bag. Ay, isu agarot. Kung mapapansin nyo nga pala ngayon mga kapada, iba nga ang aking suot. Kung nakaraan nga ay ako si Darna ay ngayon naman ako ay si Goku. Sa mga bata nga makakapanood nito ay alam na alam nga kung sino si Goku. Ay kung hindi nyo nga alam ay sasabihin ko na nga lang na mapapanood ito sa Dragon Balls. May pagkakaiba nga lang ng aming suot dahil ngayon sa kanya ay sakto nga sa kanyang paa, yung akin nga ay bitin. Balik kay ate ko nga pala itong pants na ito dahil nga hindi niya gusto yung style ay ako na nga ang sumusuot. Pabalon ka! Pagbigyan nyo na nga lang itong kapada ninyo dahil nga kung ano-ano na namang naiisip niya. Ay, isu agarot! Mabalik na nga tayo dito mga kapada sa akin ang ginagawa dahil nga ito ang rason kung bakit nga ba hindi ako nagpapahaba ng aking kuko. Tinry ko rin naman mga kapada na pahabain nga itong kuko ko sa kamay. Pero kahit nga anong gawin kong pagpapahaba nga dito sa aking kuko ay hindi ko nga magawa.
Ay.
Ano nga na maburburi nga kagatak mo.
Sa.
Totoo nga mga kapada na yung sinabi ko nga na kinakagat-kagat ko nga itong aking kuko kapag nga ako'y naboboring. Ano makuna nga awan timakan basta boring lang.
Ring.
Pero kahit nga humaba itong kuko ko nga sa kamay mga kapada ay hindi nga rin ako sanay. Tamad nga ako mga kapada pagdating nga sa paglilinis sa mga kukong mahahaba tuwing nga may dumi. Isang may mayat no pudpud laangan. Bali yung iba nga pala naming mga tanim mga kapada ay nasa bukid nga. Dahil nga mga kapada yung lupa nga dito sa amin ay hindi nga magandang taniman nga ng mga gulay.
Ay, isu agarot.
Kasi nga naman mga kapada kung makikita nyo nga dyan yung lupa nga namin ay hindi nga talaga magandang taniman nga ng gulay. Kasi nga naman matatawag itong karudikit. Kaya't kung sa uwan ka natangken tidaga. Kaya nga mga kapada kung makikita nyo nga dito ay kunti nga lang yung aking mga tinanim. Ang tinanim ko nga pala dito mga gulay mga kapada ay kasama na nga itong kamuting pagbagasan nga kunada. Tapos meron ding ampalaya, meron ding sibuyas, luya, at may mga sili nga ring panigang na ililipat ko nga sa polyethylene bag. Bukod nga rin pala sa mga gulay na iyon ay meron nga rin palang itinanim si Papa dito na mga rambutan at saka mga atis.
Ay, isu agarot.
Isa nga rin palang mapapansin nyo dito mga kapada kapag nga napunta kayo dito sa aming bahay, ito nga mga bato, wala nga kayong makikitang masyadong maraming kalat-kalat na bato. Dahil nga itong mga bato nakikita nyo nga mga kapada ay nilalagay nga namin sa gilid. Bali isa nga lang itong pwesto. May mayat kami nga nga kitaan no nakaurnaw. Ang sakit na nga ng lalamunan ko mga kapada sa akin nga pagbo-voice over dito kasi nga kung tutuusin ito nga ang pinakamahaba ko nga video. May busanak sa tibusisan. Kung hindi ko nga lang kayo mahal mga kapada ay hindi ko na nga itutuloy itong pagiging content creator ko. Special kayo gamin kanya. At kahit nga nagkakaroon na tayo ng maraming basher mga kapada, itutuloy-tuloy natin to. Inisin pa natin sila lalo. Inis na yarn. Tada! Ito nga lang pala yung kinaya ko mga kapada na tapusin nga ngayong araw kasi nga naman napakalakas na nga yung ulan niya.
Ay, isu agarot.
Bukod nga rin sa napakalakas na ulan mga kapada ay hapon na nga rin yan. By the way mga kapada, pa-share ako ulit ng video ito. Yun lang. Bye-bye!